Huwag mo nang hubarin kaya itong sombrero ko. Baka malata eh.
Wag na, wag na. Wag na. Wag na.
Ayaw mo lang.
Okay.
Tama lang.
So, pangalan?
Basilio Mamel Junior
Uy, taga saan?
Malitbog, Southern Leyte.
Uy, Malitbog.
Malitbog, sir.
Bisaya po di ay ka.
Bisaya. Eh.
Ninja ra mo patay ninjo. Ah!
Arang. <laughs>
<laughs> O sige, so shout out sa mga taga Malitbog ya.
Oh, shout out, shout out sa taga Malitbog, Southern Leyte dia.
Yun.
Kung mga kabats na ko dia, labi na diha mi ni Sir Ahok.
Ayun. Ayun. Ayaw-ayaw mo di ha.
Kap Captain Ahok sa sa Global Globe Maritime.
Oo. Global.
The best na instructor assessor ni.
Ay. <laughs> Kuyawan mo.
Ah, siyempre.
<laughs>
Pa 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 good vibes ba? Padagdag Oh.
Oh, siyempre ha. So shout out sa mga pamilya sa Malitbog diha.
Oh, shout out sa akong parentihan dia, akong mga igsoon dia, akong asawa anak.
Ha. Igagaw, mga igsunan. Oh. Mm. Yun.
Um, naroon dia, no, busy kayo sila.
Importante ha. Oh, okay lang si Sir dire, ha?
Oh, okay lang.
Okay lang ha?
Ah.
Wala sa ano dito, sagol-sagol, ha?
Ako pa.
<laughs>
<laughs>
Oh, sige, thank you ha.
Sige, salamat, salamat.
Number, anong number, sir?
One seven seventeen.
Number seventeen sa balota ha. So, okay.
Ay!
<laughs> Oh, sige, thank you very much, sir ha.
Salamat, sir.
Mami, post natin ito ha.
Oh, sige, sir. Sige, sir. Ah, thank you.
Okay, so taga Malitbog, Southern Leyte. Basta Southern Leyte, power.
Paso.
Ah.
Ah.
<laughs> O sige, punta tayo kay number, uh, sir.
Ah, sige, sir. Sige. Ah, number.
Ah, number three, sir.
Number three. Papalit kaya tayo para ano, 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 habang nga tayo nagpapahinga.
<laughs>
Ayun, no? Okay. So, uy.
Huwag mo tanggalin, sir.
Huwag mo tanggalin, baka mamaya mawala ng ano eh.
<laughs>
Mawala ng gana yung viewers eh. <laughs> Okay, pangalan, sir?
Ah, si ano ho, si Wilfredo Bustillo ho, taga Baybay Leyte.
Uy, hala. Taga Sugod po na eh. Ah, taga, taga Leyte po na eh.
Leyte gyapon na.
Hala.
Basta mag basta mag mga gwapo, mag oh, pwede man yun.
Baybay Leyte. Basta mataga Baybay, mga gwapo gyud na.
Basta mga gwapo.
Uy, hala, hala. Disgrasya mo.
Oh.
<laughs> O sige, shout out sa mga sa taga
Oh, shout out dia. Ah, shout out dia sa taga Baybay. Itong instructor namin dito si ano, si Mister Ahok, ah, Captain Ahok. Ah, napakagaling, napakabait.
Napaka, siyempre naman, siyempre kliyente, no?
Napaka napa ano ta
Kita nyo ba yung may-ari kanina? So, yun yun. Bata pa, no?
batang-bata, talagang hindi iniisip ang problema.
Oo, ah.
Iniisip puro pera.
Oh. <laughs> Oh, siyempre, ha.
<laughs>
Basta pera, disgrasya, ha?
Disgrasya, oh. Basta may negosyo, oo.
Ayun, so taga Baybay, ha. So, dito lang si uh, pangalan, sir,
Ah, si Mister Bustillo ho, ah, shout out dyan sa uh, Baybay Leyte.
Bustillo, ha. Ayun. Okay. Ayaw-ayaw mo di, ha.
Ah, oh, ayaw mo dia, sana may panglawas ninyo sa araw-araw yung ginagawa.
Yeah, okay. So, okay lang si sir dito, ha. Hindi naglihok-lihok to.
Ah, okay lang, sir. <laughs>
Ha?
Okay, so again, maraming salamat, number.
Number three, sir.
Ayun, number three, mamaya, para mamaya eh, i-shoutout natin, ilagay natin yung pangalan niya dyan para pagtira natin sa video, kitang-kita.
Uh, <laughs> yes, sir. Yes.
Ayun. Hop, number three ha, Mister Bustillo. Okay, thank you. Hop, punta tayo kayo, no? Balik tayo dito sa kabila. Sir, palit tayo dito.
Kasama natin na yan.
Sir, palit tayo dito. Kabila ka. Ah, diyan ka na, pwede. Sige, sige. Ayan, oh.
Ay, sir, hindi. Huwag mo na ako sali, sir.
Anak ng kamatis, paano mabubuo yung ating tropa niyan? Ayan, oh.
Ano, sir?
Oh, sige, pangalan.
Pangalan, Ruel Dole.
Oh. Uy, si Mister Dole pala to. O, ng taga Dole. <laughs> O, sige, shout out sa mga taga, taga saan ka ba, sir?
Taga, ano, ah, marami, sir. Caloocan.
Wala.
Ah, Bulacan. Bulacan na ngayon. Shout out sa
Grabe naman nga.
Sir, sa imo, kuwan, sir.
misis ko.
Nakaliwa mo ka picture.
O, sige, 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 mamaya.
Diyan sa Luzon, Bulacan.
Ibig sabihin, parang N P A ka, no permanent address, ha?
Yes, sir. Pa, paiba-iba, sir.
<laughs> Pwedeng Caloocan, pwedeng, uh, ano, no?
Caloocan dati nakatira, ngayon Bulacan na.
Ay, Bulacan na. Saan sa Bulacan, sir?
Sa sa, sa San Jose.
Okay, San Jose, Bulacan na. Ayun, shout out sa mga taga San Jose, ha? Okay lang sa taga, taga Caloocan, Batang Kangkalo. Saan, saan ka boboto niyan, sir?
Sa Quezon City.
<laughs> Pusang gulo na itong kausap ko. Taga Caloocan ha.
Nakarehistro ako sa Quezon City.
Taga Bulacan, tapos boboto sa Flying voters ang bagsak mo na.
Eh, nakarehistro tayo sa Quezon City.
Ah, doon ka nakarehistro. Okay.
Doon tayo nakatira dati.
Ayusin mo na, baka mamaya may ari vlog natin.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ganun ba yan?
O, taga Quezon City pala tong uh, botante na to. No? Oh, Mister Dole, number number six sa balota.
Yes, sir. Six.
Okay. Thank you very much. So, shoutout sa mga ah, number five, ha.
Ah, number five. Number five.
So, shoutout sa mga anak, sa mga ano, mahal natin sa buhay dyan.
Ay, congratulations sa anak ko. Graduate niya dyan sa, ano, sa I B A, Zambales, P M M A.
Uy, maganda yun.
Congrats.
Oo, tama. Sabi nga sa anak ko, kung gusto mo mag-aral ng, ng maritime course, doon ka sa Prestige.
Uh,
Either P M M A or M A A P.
ma,
Kasi pag nandun na sila, sigurado yung ano, yung sakay. Kasi may mga sponsor na eh.
may, uh, meron na, meron na siya. Galing siya.
Congratulations, sir, ha. Kaso hindi pinili ng anak ko mag, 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 magbarko eh.
Congratulations, sir.
Gusto niya magnegosyo.
Oo nga eh. Uh, yan ang mas maganda sa kanya.
Mas gusto niya. Mm.
Pero ang stepping ano lang, pampuhunan niya daw.
Oo, tama, tama. Pampuhunan, tama, tama. Pero sabi ko nga, kung gusto mo magsimula yung puhunan, kahit na sampung piso pwede.
Oo.
Oo, totoo yun kasi bata pa lang ako, nagtitinda na ako ng dyaryo at the age of seven years old. Kaya sabi ko, madali lang pumulot ng pera kung madiskarte ko. Hmm. Hanggang sa mag-high school ako.
Nasa kalsada lang pera.
Oo, totoo. Kaya sabihin natin, ano, hindi, may pera talaga sa pagnenegosyo, malaki. Di ba, sir, no? Yun, thank you very much, ha.
Thank you, sir. Thank you.
Mister Dole, ha. Yan, ha. Kay Missus, ha. <laughs> Okay, punta tayo kay ano.
Sir.
Saan ba yung susunod nating target? Meron ba tayong mga ano dyan? Wala.
Ito, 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 sir.
Nasaan kaya sila?
Ito, ito, sir. May maupo sa unahan.
Ha?
Sa atin ba yan?
San, ay, na San Narciso pala, hindi iba Zambales. P M M A, San Narciso.
Putay, disgrasya ka ngayon. <laughs>
Oh, sorry, sorry.
Taga San Nar... Oy, bawi, bawi. Sir, san, taga saan yun? San Nars...
P M M A San Narciso, Zambales.
Ah, correction ha, correction ha, correction lang ha.
Congratulations. Oh, correction. Congratulations sa anak kong si Ren, Renzo Miguel.
Nagkamali lang ha. So, mala eto nag-graduate na.
Yes, graduate na siya ngayon.
Ayun, very good. No? So, uh, congratulations. So, again, yan yung mga ano eh, golden spoon eh. Pagka sa maritime eh, di ba?
Sana.
Kasi maganda sa P M M A, ano sila, yung tinatawag na camaraderie. Oo, yun ang maganda sa P M M A, yung camaraderie.
Hmm.
O yung pagiging ano nila, ah, brotherhood. O kaya, walang naiiwan sa kanila. O pagka P M M A, walang, maganda yung timpla ng, kumbaga sa kape, tama ang timpla nila.
Brod.
Oo, bra, bra, brotherhood talaga sila. Oh, ha, sir, thank you.
Sir, thank you, sir.
O, mamaya-maya ulit tayo, ha. So, punta naman tayo dun sa ating ano, ay ibang tropa. Ale, oh, break time tayo, ha.
Ah, good afternoon. Ah, break time siyempre, sir.
So, pangalan, sir, pangalan.
Rivera, sir.
Taga saan?
Bulacan.
Uy, Bulacan din. Baka magaya ka kay sir, Bulacan na taga Caloocan na boboto sa Quezon City.
Ayan.
Disgrasya. <laughs> O, yun ha, sir. Oh, shout out mo yung mga mahal mo sa buhay dyan sa ano, Bulacan.
Ah, siyempre shoutout yung misis ko.
Ayun, misis ha. Dito lang si sir. Ah, number ano ba, sir?
Sir?
Anong number ka, sir?
Nine.
Number nine. Ha, ayan, ha. So, sa mga anak, sir.
Ah, okey naman, sir.
Okay. Baka graduate na lahat mga anak.
Yung isa lang.
Yung isa pa lang. So, tama. Para pala tayo, no? So, sana makagapang din ulit tayo dun sa...
Oo, isa pang gapang, dalawa lang.
Ilan ba, sir? Ilan ba? Dalawa lang? Oh, sa akin, da, ano, tatlo. Dalawang lalaki, isang uh, babae. Yung babae, graduate na ng nursing. Ngayong ano, June.
Ayos pala.
Ayos. Ang ganun lang, talagang ano, tsatsagain mo lang, eh, no?
Oo.
Kapag hindi mo tsinaga, wala, no? So, thank you, thank you, sir, ha.
Thank you, sir.
Ayun, no, number ulit.
Nine.
Number nine ulit. Okay? So, punta tayo kay ano.
Sir, sir.
Uy, sir, yung ano pala yung sinasabi mo?
Sir, sir, number nga pala. Yung, eh, ano, hindi ko na ano yung ano number mo, sir.
Balikan natin, balikan, balikan.
Ano ba yung number?
Uh, Captain Hook, seventy-one fifty-seven. Mm. Puntahan mo yun para mapanood mo mamaya dun sa oh, Captain Ahok. Ah, hindi, Captain Hook lang. Hook, double O, K. H O O K. Tapos, H, O, oh, di ba Hook, H O O K.
H, H O O K.
Oh, tapos, seven one five seven. <clears throat> Para mapanood din yung mamaya.
seven one five seven.
Sir, picture nga muna tayo. Sir, picture muna tayo. Sir, pic-, sir, picture muna. Yun, sir, picture muna tayo, sir. Wala tayong ka-picture-picture eh. Iyon. Sir, picture tayo.
Sir, real ano mo, Captain Ako?
Sino?
Ay, Captain Ahok. Ahok.
So, Captain Hook, sir. <clears throat> Pero yung pangalan ko, sir, Melanio Ahok.
Captain Hook.
Mm. Yun yung aking uh, real name. Kaya nilagay ko na lang, Captain Hook.
Yung Captain Hook.
<laughs> Uh,
H H O O K. H O O K.
doon, doon ko na lang siya din, dinaan para <laughs> madas, mas madaling ano. Kaso nga lang, marami pag nag-type ka rin, maraming maraming ano eh, lalabas eh.
Tatanda.
Kasi kaya ang nilagay ko, seven one, which is nineteen seventy-one ako eh.
Seven one.
Kaso nga lang yung five seven, nagkamali ako instead na ano yun, uh, zero seven twenty. Sana, kasi July twenty ako eh. Kaya magpi fifty-four na ako.
Seven one five seven. Yung number na.
Okay, sige, sige. Ano pangalan?
Ah, Romeo Miranda.
Okay, taga saan?
Bulacan, Bulacan.
Oy, taga Bulacan. Ano? So, ang dami yung taga Bulacan dito si Sir Dole, taga Bulacan.
Kasi malapit lang kasi.
Okay, so sige sir, shout out sa mga taga Bulacan.
Ah, shoutout nga pala dyan sa taga Bulacan, ah, pamilya Miranda family, shoutout.
Ayun, so again ha. So, number ano ka ba sir sa number fifteen?
fifteen. fifteen.
Apelyido sir?
Miranda, huwag mong kakalimutan sa Lunes.
Miranda. Sir, pa parang Miranda, sikat yun sa Cavite. Mga Miranda.
Miranda. Mer meron din, meron mga
Sikat yun sa Cavite. No? So, Sir Miranda, thank you ha.
Okay.
Ayun.
Walang anuman, Captain Hook.
Ayun, thank you.
<laughs>
Oy! Ay, dito tayo kay ano, dito tayo kay puto.
Ito sir, ito si sir. Ito si sir.
Dito tayo kay boss.
Sir.
Na dito.
Na.
Dito, lapit.
Oh. Lapit.
Ayusin mo naman para kang nirape ng sampung bakla niyan eh.
Eh, eto nga, inaayos ko eh.
Bihira ka oh. Ah, tayo.
Ba't lahat kami? Isa-isa ba?
Siyempre lahat. Oo, siyempre.
Ikaw lang, ikaw lang.
Lahat tayo, sir.
Sunod niyan, sunod niyan. Pangalan, sir. Ayusin mo nga yung sarili mo.
<laughs>
Well, may ano ako sa ano eh.
O, sige.
Sa, iba na lang, sir.
Pang pangalan.
Ayokong ma- ma-expose eh. Hindi ko maano, sir eh.
Hmm? Training naman ito, iba naman.
Hmm.
Tsaka break time naman tayo, eh, di ba? O, pangalan.
Ah. <laughs> Ito na lang.
<laughs>
Sige na.
Buisit.
Sige.
Puro ako kalokohan lang.
Buisit.
Kaya nga kalokohan niya eh.
Kada sabi. Sir.
Wala sa ayos to. O, sige. Ito, dito.
Siya lang, sir, siya lang.
Paano kayo makikita sa T V niyan?
Ikaw na, sige. Sama sir.
Bihira kayo. O, pangalan.
Si, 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 si.
Eh, break time naman eh.
Sir, si ano na lang, sir. Sir.
Sa interview ko si sir. Ay, <laughs>
Niya ako, sir, niya.
huwag kang mahiya tayo.
Niya.
Nandiyan tayo sa T V. O, sige, sige.
Yung mga classmate natin, sir.
Saan?
Ito, sa kabila.
Nandyan ka na nga eh.
Sir, <laughs> sa kabila, sir. Ayan.
Mamaya alauna pa tayo eh. Kasi wala pa, break time tayo.
Ito, sir. I-add na lang kita, sir.
Oh, oh, pangalan mo muna.
Add lang, sir. Ben, sir, Ben.
Yon, taga saan?
Taga Samar ako.
Uy, waray-waray.
Waray-waray.
Waray dito. Ang tatay ko kasi, sa ano, sa Abuyog, Leyte. Tapos ang nanay ko sa ano, sa Southern Leyte naman, nanay ko.
Ah, pero yung kapatid ko nakapag-asawa ng yung kapatid ko taga nakapag-asawa ng taga Leyte.
Oh, batiin mo sila sa ano, sa Waray-Waray na upay, Waray upay.
Ah, mga taga Calbayog, maupay nga udto sa iyo nga tanan.
Yun. Yun, ayos, very good. Ah, number ano ko sir? Number?
Number eight.
Number eight, apelyido?
Kaingkoy.
Kaingkoy. Sige, so Waray God.
Waray waray upay, mga waray upay.
<laughs> Ha? Ang uh, mga Waray upay. Sige, thank you ha. So, oh, sige, shoutout mo yung mga pamilya mo doon.
Thank you, thank you sir. Shout out sa Kaingkoy family ngan Cuellas family.
Okay. So, yun lang.
Bye-bye. See you.
So, ang aking tatay Ahok. Tapos yung mga parentes ko doon, Ahok.
Ah, Ahok, oo. Ahok, hmm, pamilyar.
Ahok. Tapos ang uh, iba, uh, ano ba to? Bides at saka ano, uh, kalimutan ko yung <clears throat> uh, Ahok na.
Ah, pamilyar sir, Ahok.
Yun yung aking ano, surname.
Sige.
Thank you ha.
Thank you, thank you sir.
Ayun, very good. Yankee pa pero <laughs> nakuha din ha. O, punta tayo kay ano. Kaya uh, nasa ibang tropa natin dito. Ba't wala na kayo? Ha? Nasaan na yung tropa natin iba? Nasaan? <clears throat> Ah, ito pala, ito pala, ito pala. Sir. Ayun, pangalan, pangalan.
Mark Anthony Castillo po.
Ayun, si Castillo. O, taga saan?
Naka-play ka po ba?
Oo, naka-play yan, naka-record nga yan.
Ay, oh.
Oh.
Taga Plaridel, Bulacan po, sir.
Oh, ang daming taga Bulacan talaga dito, no?
Opo, opo.
O, sige, shoutout sa mga taga Bulacan.
Shout out dyan sa lahat ng family ko sa Bulacan, sa mga tropa dyan.
Ayun.
Hanapin nyo lang, sir, pag training kayo.
Ay.
Captain Hook, seven one five seven.
<laughs> Yes, tama, very good.
Follow nyo.
Follow, ha. So, yung mga tropang Bulacan dyan, ha.
Thank you.
Ayan, no?
Pag magte-training kayo, mga seaman dyan, hanapin nyo lang.
So,
Punta kayo sa, mga, sa Globe Maritime.
Globe Maritime, ha.
Tapos dito website.
Okay.
Ang ganda dito.
Okay, thank you, thank you, thank you. Si Mister Castillo. Oy, nasa pa yung ibang tropa natin? Yun! Ito pala yung mga tropa natin, no? Hop! Hmm, sir.
Sir.
Pangalan?
Ay, Romeo Dumincil, sir.
Romeo Dumincil, taga saan?
Dumincil. Yan, taga Teresa Rizal.
Uy, ang ganda dun, ah.
Sir.
Luwag dun, ah. No?
Doon, yung mga bangkingan ng mga doon.
Oo, sa Marilaque, no?
Doon, malapit lang doon.
Kaso marami nang nanguhuli kasi guma loko kasi mga motor dun, no?
Oo. Marami na aksidente, sir.
Hmm, pero ang ganda dun, ano?
Ah, maganda doon. Pagka,
Ma nakabiyahe ko dun sa ano, eh, sa may Pililla, sa may
oh, sa, pagka Biyernes pa lang ng gabi, ah, dyan na yung mga,
sa Tanay, sa may windmill.
oh, sa may, sa may, ah, ano nga yun?
No, ang ganda, no? Tsaka ang daming ano sa inyo, mga overlooking, oh.
Bugarin. Bugarin, pag-akyat mo doon.
Daming uh, overlooking sa inyo dun, ano?
Puntang Windmill.
O yun, sige sir, ha. Number, ano ba? Number?
Sir, number six,
Number six, ha. So, Mister
Romeo Dumincil.
Okay, Romeo Dumincil. Okay. Shout out sa pamilyang ano, taga San Teresa Rizal.
Santa Rita.
Oh, Teresa Rizal. Thank you, thank you, sir. Ha?
Thank you, sir. Thank you.
Okay, so next, saan tayo? Saan ba yung mga tropa natin? Ba't kayo nawawala? Ha?
Hinahanap ko nga yung ating
Nawala eh. Hoy, kasama ko sa, kasama sa mga? Oh, sige, ito pala. Ayun, pangalan.
Okay. Oh, taga sa oh.
Hello guys, good afternoon.
Okay. <laughs> Oh, pangalan, pangalan.
Uh, Maurice Saurige, number eighteen sa B R, B T R.
Taga saan? Okay. Batch seventy-three ha.
Ah, uh, Doña Aurora. Oh yeah, batch seventy-two.
Sige, taga saan si ano?
Taga ano ko, taga Doña Aurora, Calauag, Quezon. Pero ngayon nasa Cavite ako sa may Palapala.
Hmm?
Yeah.
Taga Cavite ako, Imus ako eh.
Imus ka, sir.
Hmm, Imus ako. Pala-pala doon lang sa unahan pa, no?
Una-unahan.
O, sige.
Uh, so shout out dyan sa mga taga Quezon Province, sa Palapala, Cavite, tsaka dyan sa saan nga ba to?
Yun.
Sa Alfonso, sa Bailen. Mga tropa ko dyan, mga pamilya ko dyan. Sa Quezon Province, pamilya ko dyan. Sa Europe, mga pamilya ko dyan.
Okay. Uy! <laughs> Meron din ha.
Shout out sa inyo.
Shoutout sa mga taga-Europe ha.
Oh.
<laughs> O, sige, thank you ha. Number pa?
Ah, sir. Number eighteen.
Number eighteen, okay. Thank you, thank you ha.
Uh, Jaurige, yan.
Yun.
Kilala kilala yan.
Shoutout ha, number eighteen ha.
Shout out. Sir, shout ano, yung follow mo ako sa ano sa YouTube channel ko.
O, sige, anong channel mo?
Uh, ano yun?
Pangalan?
Kabaro pangalan nun eh. Mamaya, bigay ko sa iyo, sir, mamaya.
Kabaro. Sige, sige, thank you ha.
I-subscribe kita, sir.
Sige, thank you ha, thank you.
Salamat, sir. Salamat.
Salamat, salamat.
Captain Hook.
Captain Hook, seventy-one fifty-seven ha.
Shout out.
Ayun. Picture muna tayo, sir. Iyon. Ha? Okay.